Sa kadahilanan po na wala naman pong batas na nagbabawal sa red tagging. In the absence of a law, we cannot arrogate unto ourselves by saying na nag-violate ka ng red tagging.
Media, civic leaders, at maging isang think tank na nag-file ng administrative and criminal cases with the Office of the Ombudsman against several ex-officio members of the NTF-ELCAC. First to file their complaint noong February 2020 ay accused si Major General Parlade Jr., former PCOO Usec Badoy, and former National Security Advisor Esperon for violating Republic Act 6770 for committing unreasonable, unfair, oppressive, or discriminatory acts. May we ask, Mr. Chair, ano na po ang status ng anim na administrative complaints and two criminal cases? Since ang last po doon sa ating na-enumerate ay na-file pa noong December 2020.
The Honorable Congressman is referring to those cases against Parlade, Badoy, et al. Esperon with respect to the red tagging. Those cases were already dismissed. Sa kadahilanan po na wala naman pong batas na nagbabawal sa red tagging. In the absence of a law, we cannot arrogate unto ourselves by saying na nag-violate ka ng red tagging. Red tagging po pinag-uusapan, but I am not really sure if this is the one that is being referred to by the Honorable Congressman Manuel. So, I will appreciate kung bibigyan po ninyo kami ng listahan and I will inform you the status of those cases.
Mr. Chair, bahagi po ng complaint against these individuals ay yung ginawa nga nilang red tagging. Tayo din naman, Mr. Chair, we filed a bill actually na gusto natin ay ma-criminalize ang red tagging and maprotektahan lahat ng mga defenders natin, lahat ng mga merong advocacy, ano, at dapat ay safe sila, hindi sila nasa subject sa mga discriminatory na mga acts.
In the absence of that law at this moment, Mr. Chair, kaya ang nai-cite natin ay yung ibang mga batas, no, na actually ay pwedeng maging basis para mapanagot ang mga individual na ito. Mr. Chair, since hindi pa nakakatanggap ng official communication ang mga nag-file ng mga complaints against these people, may we request the Office on the Ombudsman to furnish our office, pati din yung mga nag-file mismo, na mabigyan po sila ng written na kopya ng dismissal para po on record ay mapanghawakan po natin iyon. Can the office commit to that, Mr. Chair?
If Your Honor could please give us a copy of those cases, we assure you that we will furnish you the status of those cases. The earliest would be this afternoon. Pero sinisiguro ko po sa inyo na kung mga kasong yun ay na-dismiss na, I am sure na yung mga complainant ay nabigyan na ng kopya. Ngayon, doon sa puntos na dahil nga walang red tagging, pa-file mo ng kaso ng violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Eh para lang po yun yung nagpalusot tayo eh. Ba? Ito yung tinatawag na palusot eh. Kung sa sibuyas, ito yung palusot na pagtatanim ng sibuyas o ani. Just like in the violation of the anti-drug, the drugs, dangerous drugs law, marami po nagpa-file sa amin ng Section 3E. Eh, ang pinakapunot dulo po ay drugs. So wala ho kami jurisdiction doon. So ginagamit, may mga pagkakataon po, ginagamit ang ombudsman. Sana wag naman po ganun. Dahil hindi naman po ang ombudsman karakaraka na mag-action sa inyong mga kaso na wala naman talagang kinalalaman. Po, sa kadahilanan lang, magpa-file kayo ng kaso dahil ang respondent ay isang sikat na tao, mataas ang posisyon sa gobyerno. Binibigyan din po namin ng pansin yung mga kaso na pina-file ng mga mahihirap. Binibigyan po namin ng pansin yung ibang mga kaso na karapat dapat bigyan. Pero kung papalusutan kami na red tagging ang rason, pero sasabihin hindi, nag-violate ka ng Section 3E because Section 3 says undue injury to the government or the individual. Yan ang cause ng undue injury na yon. Kung red tagging, eh wala akong binviolate na batas. Yun lang po, I would appreciate if the Honorable Congressman Manuel could give us a list of those cases and we will immediately. I'll call the office now and give us a status of those cases. And I assure you, before the end of the day, you'll have a copy of the status of those cases.